Magandang pagbati sa inyo, mga kasama. Ako ay may kaibigan, Michael Fernandez ang pangalan. Sa murang edad, naging presidente ng Sangguniang Kabataan. Angking galing at talino, ipinakita niya dito. Kaya't sa Liga ng mga Barangay, si Councilor Michael Fernandez hinirang muli na Pangulo. Subok sa SK, subok sa ABC, sigaw ng masa, iupo sa konseho. Mga grupong pinamumunuan, kasama ni Councilor Michael Fernandez sa paninindigan. Dagupan Jaycees, Rotary Club of Dagupan East, at Knights of Columbus, Pangasinan Council. Ang ilan sa mga ito, tulong-tulong sa mga proyektong nag-aangat sa mga Dagupeño. Kung kasiyahan at pakikisalamuha ang hanap niyo, Councilor Michael Fernandez ang tanging sagot ko. Naging Hermano Mayor ng Dagupan City Fiesta noong 2003. Di pa nakontento, pati noong 2005, Bangus Festival, si Councilor Michael Fernandez ang tumayong Hermano Mayor ninyo. Pambihirang pambihira, pang world class ata ito. Guinness Book of World Records, pa ang pruweba ko. Okay sa alright ano? Yan ang kaibigan kong ipinagmamalaki ko. Tunay na maaasahan natin sa konseho, Councilor Michael B. Fernandez, iba talaga ang subok na ng tao.